Hi everyone! In today's video guys, isi-share ko sa inyo kung paano nga ba ako mag-propagate ng golden pothos money plant using water propagation and my DIY bottle. So ito lang guys ginagawa ko dahil ayaw ko kasi ng laging lupa na lang. So yung paraan ko din is water propagation. Kasi yung water propagation guys is mabilis lang gawin and then mabilis din umugat yung ating mga golden pothos and then i-display ko kasi siya guys sa loob ng bahay. So hassle free. Kumbaga hindi ka na magdidilig pa, palitan na lang ng tubig 3 times a week para hindi tayo lalamukin. So sundan nyo lang guys yung ginagawa ko step by step. Ito naman guys is meron tayong bottle. Ayan. Ito pala guys is bottle. Binili ko talaga siya para malagyan ko ng plants. Yung Wilkins guys, 36 pesos each lang to. So naisip ko, bili kaya ako nito and then gawin ko pang display. O, diba guys, kailangan maging wais tayo para hindi gumastos. At nilalagay ko pala to guys sa aming center table. Itong mga plants na to na i-display natin or pinopropagate natin using water propagation. So yan lang guys. Thank you for watching everyone.